Muli po, magandang araw po muli sa ating mga kapatid kay Kristo. Ito pong panibago nating episode para sa ating programang pagpapaliwanag ng kaunti tungkol po sa mga Gospel of the Day. Ito po ang ating Gospel. Ayon po ito kay San Juan chapter twenty verses one to nine. Ang ating pong ebanghelyo, isang araw pagkatapos isilang ating Panginoon, ang pinag-usapan agad ay ang mga bago, reforma, pagbabago ng kabiasnan, kinagisnang kultura, mga aral at mga simulain ang matutunghayan. Ang mga tao at mananampalataya noon mula sa kay Eva at kay Adan hanggang sa panahon na si Kristo ay pinanganak, mababago lahat. Tulad ng sinabi ng Panginoon na ang bagong alak ay hindi maaring ipasok sa lumang lalagyan at tiyak sasabog ito. Sabog-sabog nga dahil ang sinabi ng ating Ebanghelyo, sa pagpasok ng bagong aral, bagong turo, ay tiyak magkakagulo-gulo, mag-aaway-away, magpapatayan, hindi karakarakang magkakasundo, dahilan sa itutuwid ang mga baluktot, aayusin ang mga kalsada, mga bako-bako na daraanan ay aayusin. Yun nga ang dahilan kung bakit ang anak na mismo ang pumunta sa lupa at mangaral sa atin upang matiyak na ang ating matutunghayang mga aral ay uh, totoong galing sa puso at intensyon ng Diyos kung bakit niya sinabi yung mga batas at aral na yon. Kaya, may gulo. Pero anong sabi? Anong magandang pag-asa na binigay sa atin ng Diyos? Ang sabi, ang mananatiling tapat hanggang sa wakas ay maliligtas. So, may dadaanan talaga mga pagsubok, may dadaanan talaga mga panibagong aral at katuruan. Pero ang mananatili sa panig ng mga aral at kalooban ng ating Panginoong Hesukristo hanggang sa dulo, siya ang maliligtas. Bakit? Kasi si Kristo mismo ang magliligtas. Siya ang kaligtasan, ang mananatili sa Kanya hanggang wakas, sa kabila ng mga pagsubok, sa kabila ng mga hurdles, sa kabila ng mga iba't ibang uri ng mga hadlang sa ating pananampalataya, sa ating pagsalig sa kalooban ng Diyos. Siyang maliligtas. Totoo, sa ating binasang ebanghelyo ngayon, Nakita na natin ang tunay na kaligtasan sa ating kaluluwa. Tunay na kaligtasan na inihahain ng ating pananampalataya. Tinalo ng ating Panginoon ang kamatayan. Nabuhay siya muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang sabi nga po ni San Pablo sa kanyang mga sulat, kung hindi si Kristo nabuhay na maguli, sayang yung ating mga sakripisyo, sayang ang mga pagpapapagod, sayang yung mga aral, sayang ng lahat-lahat na bagay na kanilang sinabi. Kung hindi nabuhay ang ating Panginoong kinilala na tagapagligtas, kung siya mismo hindi naligtas sa kamatayan, paano siya magliligtas sa atin? Ano taasahan mo ang kaligtasan kung siya mismo hindi naligtas sa kamatayan? Kaya dito sa ating binasa, malinaw na hindi tayo nagkakamali, na narito tayo at nakahandang sumunod sa kalooban ng Diyos. Sumunod sa mga aral ng ating Panginoon. Aral mula sa puso. Ipasok siya sa puso upang siya po ang mag-motivate sa atin sa lahat ng ating sasabihin, iisipin at gagawin mula lang po sa Kanya at wala na pong iba. Dahil siya po ang ating daan, siya po ang katotohanan at ang buhay, walang ibang panggagalingan ng tatlong bagay na ito kung hindi sa Kanya lang. Kung sino ang mananatiling tapat hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Ang mananatiling tapat hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Kaya huwag mong isipin ang mga hurdle sa buhay. Bahagi yun. Bahagi yun ng proseso. So, hindi natin naalis. Along the way, sa ating paglalakbay sa buhay na ito, iba't ibang uri na mga challenges ang kaharapin natin. Pero, relax ka lang. Kasi may Diyos kang nakatingin, may banal na espiritu kang gagabay sa iyo, huwag ka lang humiwalay. Kasi pag humiwalay ka, mawawala ka. Parang saranggola. Saan mapapunta ang saranggola pag naputol yung tali? Sige nga. Di mo mapadpad kung saan. Maliligaw. Hindi malaman saan babagsak. Kaya dapat, ano man ang mangyari, ano man ang mangyari, huwag nating puputulin ang tali natin sa Diyos. Lalo na sa ating Panginoong Kristo. Dahil siya nga ang buhay eh. Siya nga ang daan eh. Siya ang katotohanan at wala nang iba. Ang lahat ito ng mga santo, kahit si Mama Mary, lahat ito.
Na tumutulong sa atin, liwanagin sa isip natin, liwanagin sa ating isipan, sa ating puso. Sundin natin ang kanyang anak, ang Panginoon. Sila ang ating gabay, ang mga santo at mga banal. Si Mama Mary, ang lahat ng kanyang pagpapakita, lagi niyang sinasabi, magbalik loob kayo sa aking anak. Hindi niya sinasabi, dumaan kayo sa akin kung ayaw mo sa kanya. Ako, alternative, hindi po. Magbalik loob kayo sa aking anak. Siya lang. Kasi siya lang ang binigyan ng Ama ng lahat ng kapangyarihan. Pag-akyat niya sa langit, pag-upo sa kanan ng Diyos Ama, lahat na kapangyarihan binigay sa Kanya. Sabi nga siguro kung sa atin lang pangyayari, sabi ng Ama, pagod na ko anak, ikaw naman. Sige, alam ko naman, ang puso ko ay puso mo. Ang isip ko ay isip mo. Ang damdamin ko ay damdamin mo. May tiwala ako sa iyo. Nagtagumpay ka sa mission mo. Reward, kung ano mayroon ako, bigay ko na sa iyo. Ikaw na. Kaya, ulitin ko, sa ating pananampalataya, hindi tayo nagkamali. Kasi ang ating Panginoon, na siyang isa sa tatlong persona sa isang Diyos, ay tunay na nasaksihan ng mga nauna sa atin, ng kanyang mga compatriots, kaedad niya, na siya po ay nabuhay na mag-uli. Nagtagumpay siya laban sa kamatayan. Nagtagumpay siya sa lahat ng mga pahirap sa kanya. Kaya nga isang bagay, kantila ng kaunti. Ako mismo, hindi naniniwala dun sa nasabi nilang faith alone. Hindi eh. Hindi ganun kadali ang makaakyat sa langit. Hindi ganun kadali. Mas naniniwala ako sa pitong sakramento. Daan ng pagpapabanal. Kasi from time to time, nagkakasala at nagkukulang tayo. Minsan nga may ginagawa tayong tama, pero baka sa mata ng Diyos ay hindi. Dahil ang tinitingnan niya, ulitin ko, puso at hindi isipan. Hindi outward kung hindi puso. May ginawa tayo na tama, para sa Kanya ay hindi. Baka mayroon naman tayong ginawang hindi tama, pero para sa Kanya ay tama. Bakit? Eh, siyang judge eh. Huwag nating pangunahan. Magpakumbaba tayo lahat. Kasi hindi ka maliligtas kung isipin mo ligtas ka na. Bakit? Magmalaki ka eh. Kala mo wala kang kasalanan. Magmalaki ka, ligtas na ako. Hallelujah! Okay na. Paano mo natiyak? Paano mo natiyak? Ikaw bang judge? Isa lang ang judge. At yan ang pagbabalik ng ating Panginoon. Huling pagbabalik. Second coming. Siya po ang judge. Kaya ang ating gagawin, masaya ako. Oo, pero isipin mo, masaya ba ang magiging judge ko?
Baka ako masaya dahil natuwa ako, nasiyahan ako. Pero ang Diyos ba na maging judge ko, nasiyahan din? Baka hindi. Lumabas na ang sentro ng kasiyahan mo ay sarili mo at hindi Diyos ang nasiyahan. Sablay tayo. Malinaw po. Ulitin ko, hindi tayo nagkamali na meron tayong Panginoong tagapagligtas at ipinakita niya sa atin na kaya niyang magligtas dahil siya rin mismo naligtas. Kaya niyang buhayin lahat ang mga patay balang araw dahil siya rin ay nabuhay mula sa patay. Hindi siya tinulungan. Kusa siya na binuhay ang kanyang sarili parang ipakita sa atin na siya, mayroon siyang likas na kapangyarihan na nasa kanya, na kaya niyang gumawa. Nung siya po ay namatay at nabuhay na mag-uli, naibalik sa kanya ang kanyang unang kalagayan bilang Diyos, bilang Diyos. Bagay na pansamantalang hinubad niya mula nang siya ay pinanganak hanggang siya ay namatay. Totoong tao siya noon. Kaya nakagawa siya ng kababalaghan, hindi sarili niya. Bigay ng Ama sa kanya. Hindi siya makagawa ng anumang kababalaghan. Wala siyang power. Ang power niya katulad sa atin. Kaya nga tunay na tao siya eh. Tunay na tao. Katulad nyo, katulad sa akin, nagutom. Nauhaw. Umiiyak paminsan-minsan. Nalulungkot paminsan-minsan. Tumatawa paminsan-minsan. Lahat nangyayari sa atin, nangyari sa kanya, ang damdamin natin, damdamin niya, taong-tao si Kristo. Mula siya ay pinanganak, mula siya napupunan siyam na buwan bago siya pinanganak. Sino sa atin ang pinanganak? Inabot ng sampung buwan, eleven months, twelve months. Normal na normal ang kanyang panganganak. Nagdaan siya ng proseso ng buong buhay hanggang inabot ng panahon na dapat siya ay mangaral na. Di ba? Taong-tao siya noon. Kaya kung ang pagbabatayan ng ating mga pananampalataya at paniniwala, doon lamang sa siya ay tao, thirty-three years, hindi yung bago siya naging tao at pagkatapos niya maging tao at bumalik ang kanyang, binalik ang kanyang likas na kalagayan bilang Diyos. Eh, kulang. One-third lang na katotohanan. Hindi po ba? One-third lang. Dahil ang unang bahagi, yung bago siya pinanganak. Kasama na siya ng Ama. At ang isang bahagi, ang pangatlo, nung kasama na siya ng Ama sa langit. See? Sabi niya, kinakailangan umalis ako. Dahil ipapadala ko ang hahalili sa akin. Ipapadala ko ang Espiritu na siyang gagabay sa inyo hanggang sa dulo ng panahon. Ako, sabi niya, hindi ipapadala ng Ama, ipapadala ko.
So siya may otoridad din. Katulad ng Ama, na ipadala sa lupa ang Banal na Espiritu upang gumabay sa atin at gumagabay sa atin ngayon hanggang sa dulo ng panahon. Hindi na siya ang gumagabay sa atin. Ang isang persona sa tatlong persona ang siyang gumagabay sa atin sa utos din pala ng ating Panginoong Kristo.